Hello mga kanats, welcome to my new vlog. Eto mga nats, meron tayong pupuntahan mga nats. Susubukan natin bumili sa Filipino store. Magkano at ano ang mabibili sa sampu or ten Canadian dollar? Ano mabibili natin sa Pinoy store dito sa Toronto? Ayan, subukan natin mga nats para naman malaman natin kung anong mga bagay ang nabibili sa sampu. Oo. ten dollars. So, ang ten dollars sa atin mga nats, malapit-lapit ano na yan, five hundred. Kasi ang palitan ngayon nasa forty-one eh. So, malamang nasa, ang tawag dito, uh, almost five hundred o four hundred ten. Ang sampo mga nats, four hundred ten sa Philippine money. So, ano ang mabibili sa Philippine store sa ten dollars? Let's see. Tingnan natin.
Yan mga kanats. Let's go. Tingnan natin kung ano mabibili natin sa sampo. Maraming maraming Pilipino mga kanats. Bumibili rin. Ay mga kanats, nakabili na tayo. Hindi ako makapag-video doon mga kanats kasi malakas yung music at maraming Pilipino. Eh, Pilipino store eh. Ah, uh, nahiya ako mga kanats. Nahiya ako. Nahiya ako. <laughs> Tinamaan ako ng hiya. So ayan mga kanats, ang nabili natin ay ang tawag dito. Ito mga kanats, eleven ah uh, eleven something mga kanats. Oh. Uh, tingnan natin. eleven twenty-eight. Ayan mga kanats. Oh. eleven twenty-eight. So, lumampas tayo. So, ang nabili ko mga kanats, ito, ito, at ito. Oh, tatlong items lang ang nabili natin sa eleven twenty-eight. So, yeah, subukan natin to kainin mga kanats. Subukan natin kainin. Oh. <coughs> Mahiyain talaga ako mga. Oh, hindi ako pwede pala mag-vlog mga. Nahiya, nahiya talaga ako. <coughs> Mga mga Pilipino na ano dun, mga tawag dito, ano, ang namimili mga Pilipino. Ito mga naso. Ano to? Parang sarap. Mm. Sarap mga kanats. Wow. Ang susi na. Masarap mga kanats. Matatagpuan mo to ang Ah, tawag dito, Pinoy Mini Stop Store. Matatagpuan mo to sa Wilson mga kanats. At sa sunod natin, sa sunod nating uh, ano mga kanats, ah, uh, Pinoy store pa rin. Oo. Maghanap tayo ng Pinoy store na mabibili natin. Na mapa, ano, mabibilhan pala. Ang sikip naman dito. Masikip. Masarap mga kanats. Oh. Parang siyang cheesecake. Mm. So tatlong items lang ang nabibili natin dito. Grabe. Masarap mga kanats. Mm. Masarap. Masarap siya. Dito tayo. Kasi alanganin. Alanganin mga kanats. Pag alanganin, huwag mong pilitin. Makikita mo pala yung Pinoy store namin mga kanats. Ang tawag dito, dito sa Wilson. Oh. Malapit siya sa, between siya sa Butters and Hill along Wilson. Puro ano mga kanats, ang dami mga Philippine product nandun. Mm. So tatlong items lang pala ang nabibili natin. Oh, sa halaga ng eleven dollars. So almost five hundred. Oh. Sarap. Masarap. Good. So ipapatikim natin sa mga anak ko. Yung iba. Diba? Try natin kung magugustuhan ng mga anak ko yung uh, produkto ng Pilipinas. Sarap. Okay. Kailangan natin i-share sa ating mga anak mga nats. Oo. Para hindi na makakalimutan sila ay Pilipino. Oo, kasi lumaki sila rito sa Canada. Sila ay Canadian. Oo, tapos hindi na nila alam ang anong produkto ng Pilipino. So, ipapatikim natin to. Ito, hopya to. Oh, try natin kung ano yung ano, reaction nila. Ito, ibigay ito tayo kay Tess. Ubi. Tingnan natin kung ano reaction ni Tess. Di ba? Siyempre, oo, mga nats, mahalin mo yung mga misis natin mga nats. So, dapat maging ano ka, maging tapat ka. Isang asawa lang. Wala nang ex ex. Mahirap yun.
Maging tapat, dapat lang maging tapat. Oh, oh. Importante yan sa buhay mga nats. Kasi may Diyos. Oh, may Diyos mga nats. Tandaan niyo yan, may Diyos. Di ba? <laughs> Ah. Di ba? Mahirap na mga nats eh. Nagkakalat ang lahi natin. Kaya dapat is- stick to one tayo. Stick to one. Hmm. May mga bagay na pag lumampas na, huwag na natin ano, hanggang doon na. Kung binata ka, pwede yun. Stick to other. Stick to many. Pero kung nanumpa ka na mga nats, that's it. Huwag nang ano, huwag nang magbuko. Oo. Maliban na lang kung ikaw ang niloloko, di ba? Oo. Ganun lang ang buhay. Kasi sagrado yan mga nats. Sagrado yan. So tingnan natin mga nats kung uh, anong magug anong masasabi ng ating mga anak sa lasa at timplada ng Pilipino. Oo, kung ano magugustuhan ba nila. Kasi yung halo-halo mga nats, nagugustuhan nila eh. Pero may ibang mga pagkain na Pilipino na ayaw nila mga nats. Uh, ayaw na ayaw. So ito, i-try natin to. Kung ano, eh, siyempre, pag nagustuhan nila, babalikan natin yung ano, Filipino store doon. Lagi naman itong nadadaanan natin ito mga nats eh. Oo. Ang lakas ng ano, ang lakas ng ano, tawag dito, ang uh, music background doon. At nahiya ako talagang kumuha. Ang dami, ano, ang dami mga Pilipino doon. Oh, tapos yung ano, uh, cashier doon, oh, na ay, hindi talaga siguro ako pwede mag-vlogger. Mahihain ako. Nakakahiya mga nahiya ako. Hindi ko alam kung bakit ako nahiya. Pero wala eh, ganun talaga eh. Mga sekreto lang na eh. Wala nakakaalam. Oo, wala nakakaalam na vlogger ako. Hindi ko nga pinapaalam sa ibang kaibigan ko eh. Kasi nahiya ako eh. Diba? <laughs> Vlog, nag-vlogger ka pa, hayop ka kanas. Nag-vlogger ka pa, tapos mahiyahiya ka. Anong klase ka? Ay, naku mga nats. Ayaw ko lang. Ayaw ko lang talaga. May mga vlogger rin kasi gano'n. Na gusto lang mga mga sara, maano lang sa ano, uh, galing-galing na magsalita sa harap ng camera. Pero pagdating sa ano, maraming tao, nahihiya na. Meron gano'n, hindi lang naman ako nag-iisa. Dami dyan. Oo, dami dyan. Yung sa atin, ano lang to eh. Diba? Nahiya ko. Nahiya talaga ako. Ay nako, napakahiyain ko kanats. So let's go mga, malapit ako sa bahay.
Itong ano pala mga nuts, yung hopya mga nuts, hopya munggo sa Binondo. At saka yung kinain ko kanina mga nuts. Kay Aga Muhlach pala yun. Okay, Niño Muhlach. Ayan oh. Muhlach at Binondo. Oo. Alak at Binondo. So try natin ito mga nuts pakain sa misis natin at sa aking mga anak kung magustuhan nila. Yes. Philippine product. Hi. Oh, Tis. Try mo to, Tis. Oh. Try mo to. Mulak. Okay. Ha? Ayaw mo to? Oh, okay. You want hopya? Try that one. Ayaw mo to, Tis? Try that one. That's a Philippine product. Oh, Tis, oh.
What, huh?
Mulak. Binag ko eh. Kung subukan ko yung ano, Philippine ano eh. Kung gusto mo. Ah, tawag dito kung anong... You like that one?
I don't know what this is.
There's ano, G. Philippine product. Try that one. Hopia.
Hmm?
Hopia. That's called hopia. Binondo hopia.
Ow.
Huh?
I don't know what's hopia.
That's why you're gonna try. That's Philippine product.
Ow. No, this is mine. How?
Give one, Gigi.
Oh, take it. Take it. Ow, ow.
Let me see. You like it? Come on.
What's in it?
Huh? Let me see. That's munggo. This is still is good. Huh? You don't like it? Come on.
Cold. It's cold food.
Yeah. That's munggo hopia.
You like this one?
Oh, that one, Jay, that one. That's pancake. Yeah.
This is the cheese.
Try that one.
This is uh, O B. O B cheese. Mm, see, smell.
Mmm, tastes good.
Oh, hold this one. But tapon na. You dropping everything.
It's good. Where are you going?
Can I try that?
Give to Ate Kia too.
Hey! Not a nice.
It's good.
You like it? Ha?
You're dropping in the car. Oh.
You like it, Jay?
Why is it just cheese?
Sabi ko sa inyo mga natin. <laughs> Ibang klase to eh. So, hindi mo itong bibigyan ng mga ano, Philippine product. Wala.
The only Filipino product I like is just the only one.
<laughs> Maging, maging, maging ignorante. Maging ignorante.
Mom, the only one I like is halo halo.
Maging ignorante ka tulong, ha?
The only one I like is halo halo bread.
Halo, halo?
Mm.
Hmm. Sana ito sa mga pizza, french fries, Canadian na Canadian, cereal, yan mga ano nila. Spaghetti.
Wow.
Hmm.
At least I eat Jollibee.
Jollibee. <laughs> Hmm.
Jolly Jollibee is, is Filipino food.
So, mahirap mga natin.
Oh my god.
Makakalimutan yung kultura natin kung hindi natin ipapasa sa ating mga anak yung mga produkto natin na tinatangkilik. Oo. Dahil hindi na alam eh. Itong hopya, oh. Wala, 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 hindi, hindi kumain. You don't like hopya?
I like the cheese one.
Mm.
A little, but there's like it tastes a little butter. Butter.
So, yan mga nuts. Yan lang nabibili natin ng uh, ten dollars natin mga nuts. Actually, uh, sumubra dahil plus tax yun mga kanats. So, mga nasa ano rin, nine something lang yun.
Grandpa, I was gonna show mom the ants.
So, yan. Salamat sa iyong kasuporta mga nuts. At laging tandaan, hindi you, hindi me, hindi we, hindi all mga nuts. I love you. Ah.